Hi mga kalingap, magandang hapon. Uh, nandito po kami ngayon sa ano, sa isang lugar kung saan uh, may isang pamilya dito na kawawa. Eh, ang hanap buhay ng babae, nag-uuling lang. Wala na siyang asawa dahil iniwan siya. Tapos uh, marami-rami ring anak. Dito sa may gilid ng sapa, uh, yung ano niya, yung yung kubo niya dito, ay ano lang, uh, yung bubong ay trapal. Tapos yung tabing mga tela. Eh, sa palagay ko, sa tingin ko, nabasa sila, nabasa sila dito kagabi. Kasi sa lakas ng ulan. Tapos uh, kakatakot pa kahapon kasi malakas yung baha. Nasa tabing ilog lang sila. Uh, halika mga kalingap, samahan niyo kami, aming uh, kapanayamin.
Sila yung tao na di ka pababayaan, palagi nandyan at ika'y aalalayan. Maraming natutuwa sa inyong mga tao. Dasal naming lahat sana di kayo magbago. Walang pinipili, lahat ay tutulungan. Kasama't magpapawi ng inyong kalungkutan. Matarik man na bundok ay handa niyong tawirin. Makatulong lang sa kapwa ang pagod titiisin.
Magandang hapon po.
Kayo ang aming kalingap, di nagsawang tumulong. Kahit anong mangyari di kayo umuurong. Mga taong lumubog, inabot nyo ang
Nay, uh, nandito po kami ngayon sa uh, hapon na to kasi may bigas na ipamimigay galing sa sponsor, galing kay Tinday P B. Uh, nandito kami ngayon, Nay, para panayamin ka kung ano talagang istorya sa buhay mo kasi nakita namin nakakawa yung bahay mo. Uh, ha?
Kawawa jud.
So natakitanggap ko na nitong bigas, Nay.
Kawawa jud. Oo, sige.
Oo.
Thank you.
Bago tayo mag-usap.
Sige.
Ilang taon ka na, Nay?
fifty.
fifty. Ah, bata pa pala. Kami ni Missus Mm.
Nagkuan lagi ko kay na ano ko sa uling.
Yung asawa mo pala?
Wala na, patay na.
Wala na, patay na. Ah, ilang anak mo?
Dusi.
Oh, ang dami, twelve.
Dose? Ang dami pala. Labing, labing dalawa. Tapos, yung nandito sa'yo ngayon?
Na, nang ano naman sila nag oh, asawa ng iba, ang, yung iba na narbaho.
Asawa na ang iba.
Mm.
Mm.
Ako na lang diri ang apat ni.
Apat, oo.
Mm-hmm. Pang-apat si Emilio.
Oo.
Uh, Kaya sinabihan namin si Nilio na kung pwede, punta namin niya. Ilang beses kami pabalik-balik dito, kaya lang sinabi namin si Reggie dyan.
Walang tao. <chuckles>
Wala man tao.
Oo.
Ayun pala, nag-uuling ka doon. Saan ba banda yung ulingan mo, Nay?
Oo. Kang ano, kang Kirner, Bahaw.
Ah, kay General.
Oo.
Ah, doon mahaw.
Kay General, oo, mabait yun si General. Oo. Buti ko nakakuha para mag-uling. Oo.
Hmm, ingon man ni kuan ni nga iuling ni madam.
Oo. Nag-usap kayo ni Madam.
Oo.
Mm. Mm.
Tong December gitagaan gay ko og singko kilos ni bigas ni madam.
Mm.
Ah, mabuti.
Siya, namahaw ka nay, patawag ko sa sikyo niya, namahaw na ka nay.
Mm.
Wala pa kay naghabo pa man kog uling siya, dali ra nay, sulod diri nay, tagaan ta kag grocery nay, tagaan ta kag bugas.
Oo, maganda yun. Mabait talaga yan sila mga mag-asawa. Ano nga yung pangalan mo na yun?
Bernadette.
Bernadette, Bernadette.
Bernadette, Nanay Bernadette.
Malimutin ka talaga, Papa.
Oo. Na, na-stroke kasi ako na, na-mild stroke ako kaya medyo wala na, malimutin na.
Loading.
Sige na.
Loading na.
Oh, niya.
Anak man yung tao basta edad na punta.
Mm. Oh, fifty, fifty-eight naman ako.
Ah, ah.
Oh, si Missus fifty-six.
Mag,
fifty-six siya.
Oo, fifty-six.
mm, mag fifty-seven next.
Ah, nagdukod lang ta.
Oo.
Oo, <chuckles> um, buti kagabi di umabot yung ano, ilog dyan.
Kumusta naman yan dito kagabi, Nay?
Uy, ano ano gani nang inyo nang akong sinilyo na ma.
Oo.
Magbakwit na.
Nang ano nang dito ang kuan ma kini.
Nag-evacuate na.
Mm, magbakwit na daw, magbakwit na kita daw ma.
Oo, nagsiring na.
Mm.
Nako. Ah, ang Ginoo lang mahibalo nako kay wa man ta diri lang ta.
Mm.
Ana. Sige na ma, lagi ma, ato lagi ta kalula dito sa Kamandag ma.
Ah, lalo hindi kayo makatawid kasi tatawid pa magigilog.
Oo, baha na.
Diba?
Mm, nako, dito na lang to ang mag ano kalsada.
Baha na.
Oo.
Ingon siya. Sige, guyuran na lang ng iro. Giguyod taon niya. Kato niya, sige ga ulan, ulan. Kay di man jud mi palakaton man jud mi.
Mm. Mm.
Di dito mi natulog sa kong nanay.
Mm.
Mm.
Di, balik mi buntag. Kay nako magawas sa, sa uling.
Ah, ang trabaho niyo ngayon, nag, ano kayo sa uling.
Oh, na diya naghawas na kog uling.
Mm. Magkano man kinikita niyo dyan ay kung ano lang. Ah, hati kayo dyan, hati kayo sa uling.
Wala ang taon na. Kung malaking uling mo, <coughs> giubo na ko.
Pag madami. Mm.
Oo, sa
<coughs> Oo, daming binta. Pero og kuan ra, gamay ra konti rang uling, gamay rang binta.
konti lang. Mm.
Paano na babae ka? Paano mo na ano, na paano mo na itaguyod yung mga anak mo?
Nag, nag-iisa ka na lang.
Oh, paano mo paano mo binuhay yung anak mo dito na ano? Yun lang ang trabaho mo pag-uuling?
Oo, mag-uling. Madugay naman mi diri ka gan.
Inuubo na na si nanay.
Mm.
Mag-uling lang ay wala man mi yuta nga gi ano.
Mm.
Di ingon si Reggie, sige, uling nga sa ako diri, ano, uling ko diri sa
Pagkatapos nito, saan naman kayo?
wala diri lang mi.
Dito lang kayo.
Mm.
Mm.
Paano yan pagbaha ng baha?
Magbaha.
Kakatakot.
Diri na lang yun mi pa kuan, diri na lang.
So, ano, tapos wala kayong magandang higaan. Oh, kita mo dito.
Wala lagi.
May ano mga, pwede natin ano na, i-video yung loob.
Oh. Mm.
Baka na'y maawa na iba, tapos
Mm.
Baka may maawa kasi may mabubuting puso.
oo, mag magtulong sa'yo.
na pwedeng makatulong.
Oo.
Uh,
Pati lagi ko ana amo ko ana.
Yan po.
ano, lapitan mo na.
May, ah, wala bang aso dyan?
Wala mang problema aso.
Oh, wala na nga aso to, malayo.
Hindi na nangangagat.
Hindi naman nagangagat yung aso, nanununtok naman lang ngayon.
Ayan. Mm, kawawa talaga si nanay. Oh. Dito lang ang ano, ang bubong po ay trapal.
Uh, yan, yan mga uh, talagang kawawa, bubong nila, luna, uh, trapal lamang.
Trapal, pati yung ano, palibot niya.
Tapos yung dingding niya, uh, tinatabingan lang ng ano, silupin, tapos mga tela-tela.
Mga ano,
Kaya nga pag umulan, umulan ma ma malakas yung ulan, talagang basang-basa.
yun, yan, dyan lang sila nahihiga sa ano.
Paano yan?
Ah,
Basa niya ngayon.
Oo, sako.
sako lang no, sako lang ang nakalagay sa sahig.
<clears throat> Bakit
Man mi tabla.
Wala pang tabla.
yan yung, ito yung uh, pinaghigaan, pinagtulugan ni Nanay Bernadette. Mm. Kawawa nga oh, masyado mga kalingap. Yan. At saka ito yung ilog mga kalingap na pag rumagasa yung tubig, talagang napakalakas. Marami ng buhay na nawawala dito. Mm. Ayan mga kalingap. Dito sa gilid ng pangpang. Oo. Pero may mga ano nay, may mga tao, may mga mabubuting puso, maunawain na handang tumulong sa inyo. At kung mangyari yun ay na may bibigay sila, ihatid namin sa inyo. Yan mga kalingap, yan yung ilog, napakalaki mga. Ayan si nanay. Yan yung ulam nila. Wala na, hindi na, hindi naluto.
Kinason. Tapos na na, gami buntag pa na.
Oh, tabunan para wag uh, ano, langawin. Ah, sayang.
Kinason.
Oh, masarap yan, lalo na kung may gata.
Tulad din sa atin.
Mm.
Tulad sa atin. Naga
Dito mga kalingap, dito si nanay nag-uuling minsan. Ayan. Ito yung mga ano niya, pinag-uulingan niya. Kawawa nga.
ah,
Ah,
Wala may tabla.
kawawa na si nanay.
Ano lang, tra, tra, trapal.
Mm-mm.
kung sakali na may maawa na tapos tutulungan, mag willing na magtulong sa inyo.
Oh, pad
Ano man plano mo dito? Magpatayo ka dito ng kahit kubo? Ano bang ano bang sabi ng may-ari?
O, ugnay maluoy. Ugnay maluoy sa amo, ha? Ugnay mo tabang.
pwede tayo anang, pwede tayo anang kubo.
Oo.
Ang lupa.
Sabi ng may payag naman yung may-ari.
Ako lang sabihin na si Reggie.
Ah, mag-ano ta tayo mag ask muna ng permission.
Hmm. Hmm. Ask mo na ng permission.
Oo.
Bagay, walang problema kung sakaling ano, pwede rin kausapin ni Missus yan, ni Agnes, kasi yung may-ari dito, pinsan ni Agnes, magpinsan na si Reggie at tapos ito mag-agaw ba?
Ah, pinsan di mo?
Oo. Oo.
Yes.
Pwede yan.
Di man po na, parintira man po namo na sila si Reggie,
Mm.
Mm.
side sa akong papa.
Mga kaulo.
Mm.
Uh,
Oh, relatives tayo.
<laughs>
<laughs> Dapat una tulungan yung mga relatives.
uh, buti na lang, buti na lang napunta kami dito. Oo. May mga relatives pala si Missus dito na ano.
Hindi, hindi ko alam. <laughs> Pasensya na.
Oo.
Ayan. Kawawa talaga.
Yan mga kalingap, si Nanay Virginia, kawawa masyado.
Tabing ilog, Bernadette.
Kanila, kanina, inaano na lang yung mga nagbabasa ng mga gamit kasi sa lakas ng ulan kahapon.
Na mm.
Kahapon nga, hindi kami nakapag-vlog, hindi kami nakapag-scout.
Oh, ayan oh, yung mga unan.
Kasi mula umaga hanggang gabi, grabing ulan.
Basa. Hanggang gabi, ulan, lakas
Eh,
Oo.
ng ulan.
yung mga kapitbahay ko nga doon sa amin, Nay, nag, ano na, nagbakwit na.
Nag-evacuate na.
Oo, gani kay
Oo, takot na takot na
Oo,
nag-ano naman sa
sa ilog.
nagsirin, nagsirin, nag-ano, alarm naman sila.
Kasi noon, nung mangyari dito sa Malalag, grabe ang baha.
Oo.
Dito man dumaan yung baha. Dito dumaan
Mm.
Oo, diri.
yung tubig.
Di sabi niya si Nilio,
Mm.
Mm.
"Ma, magbakwit na daw, ma."
Mm.
Ko ah, di lang gud ta, uy, diri na lang gud ta gud.
Mm.
Hindi lagi, ma. Madala ta sa baha pa yung ta sa ubos, dito na ta sa dagat.
<laughs> Kawawa naman.
Oo.
Ko, sige lang gud
Oo.
Oo, kasi naano siya doon sa mga tao doon sa amin na nagsibakwit na.
Nilio gud. No, sabi ni nila, bakwit na mo Nilio, kay luoy kay mo inyong balay, bakwit na mo.
Oo.
Ah, ni nila ni John diha.
Yung mga kalingap, kawawa ang nga nanay, uh, sa labi dalawa niyang anak, apat lang yung natira sa kanya dito. Nato, yun ang natulong, maliliit. Yun ang natulong sa pag-uuling niya.
Maliliit pa kasama niya.
Tapos si nanay lang talaga yung inasahan sa mga anak niya. Yung apat dito, sa kanyang pag-uuling. Kaya minsan wala, minsan meron. Uh, talagang kayod kalabaw na eh, pag kung ano, para na mabuhay, no.
Kawawa nga si nanay, na may ano na siya, inuubo na sa sa ano at siguro.
Oh, Nay, pag nag-ano ka na, eh, sa, sa, sa sunod, pag nakabalik kami dito, magdala kami ng mas.
Oo. Mas, oo, para mag-uling.
Importante kasi yun pag ano, pag nag-uuling kasi hindi mo malangap direct yung ano, yung carbon.
Mag
Yun mga kakaano sa baga, Nay.
galing sa uling.
Oh, pumayat na mga kalingap si nanay sa kaano niya, kahanap buhay.
Masama sa health. Oo, kawawa nga si ay Bernadette. Ayan.
Nay, anong masabi mo doon sa pabigas ni Inday P B, Nay?
At Inday.
Salamat lang ko <laughs> kay naluoy
Oh, kay Inday
Ah.
mo sa amoa.
P B, oh, kay Ate Inday P B.
At Inday P B, maraming salamat po sa pabigas mo.
Siya, siya ang guanay, siya ang nag-sponsor ngayon sa pabigas para matulungan kayo, makita, maihatid sa inyo at matulungan kayo.
Mm-mm.
Uh, kahit uh, kunti-kunti at least meron, uh, nakatawid kayo sa gutom, ganyan. Kasi habang, habang ngayon, uh, habang kinukuha niyo pa yung uling niyo, wala pa kayong ano, di ba? Isa pala kami na isa ano na vlogger, na scouter ni Kuya ValSantos Matubang sa Team Kalingap.
Uh, vlogger uh, ni sa Team Kalingap.
Ang, ang sadya po namin para makita kayo, matulungan kayo.
Ah,
Yun ang goal ni Kuya ValSantos Matubang. Yun ang ano tagal adhikain niya.
may
Ang ating suportahan si Kuya Val, Ate Edna, Kalingap Rab, uh, Kuya Brooks, Ruel uh, Malalag, Giselle Morales, tapos marami pa.
an sa bumuo ng Team Kalingap. Kuya Brooks of Malalag, Rachel Morales.
Ma- kami dito na sa Davao del Sur. Kami ang inaatas ni Kuya Val para maghanap kagaya sa inyo.
Mangita ng para sa inyo para matulungan. Hmm, sa pangunguna ni ah, Ambasadora Ria Olarte.
Ah, Davao del Sur landing pad.
Davao del Sur Landing Pad.
May landing pad na dito sa Malalag.
Oh. Yun ang ano namin dito na yun ang uh, adhikain ni Kuya Bal, yun ang pinalaganap namin dito ngayon na matulungan kagaya nyo. Ito, maipakita mo namin ito sa mga kasama namin ay kung sakaling ah, may mga buting sponsor man na maawa, talagang makakarating yan sa inyo. Oh, nararapat din kayong tulungan. Oh. Ayan mga kalingap, ah, tapos na namin maano si nanay, eh, talagang kawawa yung uh, pinagtirahan niya. Nangailangan siya ng tulong talaga siya mula sa atin at sa mga butihin nating sponsor kung mayroon man. At yung ah, ma- yung mga ano maitulong niyo para kay nanay, talagang ipaparating natin sa kanya. Kung makikita niyo yung kanyang kalagayan at talagang siya yung ulirang ina na handang magsakripisyo, ah, sakripisyo para sa kanyang mga anak.
Para sa kanyang mga anak.
Ayun lang mga kalingap, Ma- maraming salamat. Ah, maraming salamat kay Kuya Bal, Ate Edna, Kalingap Rab, Dudong Ruel. Ah, sa lahat ng ah, mga kalingap dito sa Davao del Sur, ah, del Sur, sa pangunguna ni Ambassador Ria.
Del Sur.
Ayun lang mga kalingap, ah, maraming salamat. God bless.
God bless. Bye.